Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang kalalabas pa lang na injury update kay Jamal Murray bago ang Game one ng Denver Nuggets laban sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-alis na ni Paul George sa Los Angeles Clippers. Kahit man nga po mga katrops hawak ng Denver Nuggets ang home court advantage sa kanilang unang paghaharap sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves, ay mas marami pa rin nga pong mga N B A analyst ang naniniwala na dehado dito ang ating defending champions since marami nga daw po silang naipakitang kahinaan sa kanilang naging serye laban sa Los Angeles Lakers. Gayong parating nga pong malamya dito ang kanilang simula sa kanilang mga laro na maring samantalahin ng Wolves sa kanilang Game one. Isa pa, bago rin naman nga po mga katrops mag-umpisa ang kanilang laban ay inanunsyo na nga po ng Nuggets sa kanilang injury report na nakalista na nga po dito bilang questionable ang kanilang point guard na si Jamal Murray dahil sa iniinda nga po nitong injury sa kanyang binti. At bagamat man nga po inaasahang maglalaro pa rin ito sa kanilang Game one, ay hindi pa rin nga po siya nakakasigurado kung kakayanin nga po niyang makipagsabayan sa napakapisikal na depensa ng Minnesota Timberwolves na wala rin naman nga pong mahalagang player na may tinatamo ngayong injury sa kanilang mga pangangatawan. Kaya sigurado nga po na magiging mainit agad ang kanilang unang paghaharap sa kanilang second round series. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-alis na ni Paul George sa Los Angeles Clippers. Sa kabila nga po mga katrops ng pagtatala ni Paul George ng eighteen points at eleven rebounds sa kanilang Game six laban sa Dallas Mavericks, ay hindi pa rin nga po niya nagawang mabuhat ang Clippers para mapersa nga po sana ang Game seven sa kanilang serye. At dahil nga po dyan ay nabigo na naman nga po ang kanilang kupunan sa kanilang kampanya ngayong season kahit man meron silang gamit ngayon na super team. Kaya kasunod nga po ng pagkakalaglag ulit ngayon ng Clippers, ay mukhang panahon na rin naman nga daw po upang buwagin na nga po nila ang tandem ni Kawhi Leonard at Paul George since ilang taon na rin naman nga po silang nabibigo dahil sa duo na ito. Meron na lamang nga daw po ngayong natitirang player option si Paul George sa Clippers at wala pa rin naman nga po siyang pinipirmahang bagong contract extension sa kanilang kupunan. Kaya posible nga po natanggihan niya ito at maging isa na lamang nga po siyang ganap na unrestricted free agent ngayong offseason kung saan makakapili na nga po siya ng bagong team na kanyang sunod na paglalaroan. At kapag nangyari nga po yan ay isa na nga po ang Lakers sa mga kupunan na makikipag-unahan sa pagkuha sa kanya since gusto nga po nilang makakuha ng pangatlong superstar na may pangtatandem nga po nila kina LeBron James at Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.